Na may ginawa akong kasalanan. Marami akong ginawa na hindi nagustuhan ng iba, o maybe lahat, but I did it for my country.
So when you, in your speech po kahapon sa in front of OFWs in Southorn po, Mayor, you said na wala man akong kasalanan. What do you mean by that po?
Walang kasalanan. If it means you have done something wrong, kasi kasalanan, masama man talaga. Wala akong naalaala na may ginawa akong kasalanan. Marami akong ginawa na hindi nagustuhan ng iba, o maybe lahat, but I did it for my country. Hindi ako yumaman, wala akong nakuha, pobre pa rin ako, and wala kayo nakita na nagdagdag na isang nipa hut sa bahay ko. Wala kayong nakita na bagong kotse, wala kayo na, kita mo ito, katagal na itong panalangin ng apo ko. Took me so long a time. Kasi ayaw ko rin na gumastos yung mahirap rin yung, hindi naman, ano yun, hindi kami pinagbigyan ng swerte sa buhay ng pamilya ko. Pati mga anak ko, financially, hindi that pretty hard up, but we cannot afford the extra things in life. Kung hindi ako mapasok, hindi talaga ito makakita ng Disneyland itong daughter ko. Tagal niyang hinihingi yan sa tatay pati nanay, eh, sabi lang bukas, bukas. At tanong-tanong ako, prangka-prangka, hindi naman sabihin daw na wala silang pera, meron, pero it's not the right time to be spending.
Okay.
So maniwala ako kasi kayong taga Davao, kilala naman ninyo kami, ako mismo.
Okay, part of...
Alam ninyo yan.
Okay po.
Whether or not mag-succeed o mag-fail yung destiny will be part of her destiny in life.
Yes, Mayor. Fourth question po. Part of your going to the rally, pag mag-endorse po kayo ng PDP Laban candidates po, is tulungan natin yung mga 9 candidates para po ma-prevent ang impeachment ng daughter po ninyo sa VP Sara. Ano po assurance natin ito?
No, it's not that. Alam mo, ano yan eh.